Yan mga idol, good magandang tanghali sa ating lahat mga idol. Ayan mga idol, dito kami sa ano, sa Coron kami mga idol. Ayan, may nakapagturo sa amin mga idol na may ano daw, may naispatan daw silang ano, ilang pirasong alimango. Ayan, may nakapagturo sa atin si ano, tricycle driver, si ano, si Tiloy. Yan mga idol. Yan, kasama natin si Idol Charlie at saka si Idol Yan Yan. Yan mga idol, mag ano kami mga idol, magsakay kami ng ito mga idol, yung disagwan, tapos doon kami mag ano mga idol kasi malapad yung bakawan. Yan mga idol. Tara. Daming basura mga idol. Oh.
Idol, yung sinabi ni Tiloy.
Kaya nga. Saan? Tara. Yan mga idol, sana makarami tayo mga idol. Sana kung meron nga, kung totoo yung sinasabi nila. Yan. Ihatid lang tayo doon mga idol. Tapos mamaya balikan tayo niya mga idol kung matapos na tayo. Kung may makita tayo.
Basa.
<laughs> Ay na lang. <laughs> Oh, ay, at
Kay mabasa ka.
Bagong ligo ra ba ko?
<laughs>
Basta tilapan na niya ako sa chicks ba?
Lapad na bakawan mga idol. Hindi ka tugkad, dalam lagi no. Yan, mga idol. Oh.
Away pag
Grabe haba ng bakawan mga idol. Yan oh.
Dire lang ko. Tawag lang ko niya.
Oh, sige, tawagin ka lang namin pag
Langoy gani mo.
Malalim pala mga idol, malalim. Ayan, mga idol. Sana makarami tayo dyan mga idol. Dito. Idol Charlie, dito, Idol Charlie ah. Yan.
Kuya niya bukusog ang amihan no, langoy na lang yun mo ba?
<laughs>
Ito na, ituloy tuloy.
Kaya napadpad tayo dito sa Coron mga idol kasi pina-overhaul natin yung makina. Kaya ano na lang namin na mag-vlog.
Wala imong gilabay ko ka.
Oo.
Na.
Mga idol.
Aw naman kiri na lang sa guwan ako.
Ay tayo na lang kami.
Ah, tuwa ditong kuan.
Kaya nga. Tara.
Ay, itulak ka lang namin para
Cellphone. Dili, dadto na ko ni. Tawagin lang mo ako mo niya.
Tara.
Ah, sige.
Mga idol.
Para itulak ba?
May mga idol, tawagin lang natin siya dyan mga idol.
Ito yung aris ang uling. Oh, kay laom na ra ba diha. Diri sa ang uling, ipadoon ako ang uling.
Kina, kina.
Pwede na yan.
Kaya?
Kaya yan.
Batang isla.
Mapadpad lang yan dyan doon sa pinakadulo, pwede na.
Batang isla.
Ay, eh, batang isla mo ka na ron. May abot mga musing musinggit kag langoy ha.
Dah, tara idol. Hmm? Saan?
Dito.
Hmm?
Totoo ang sinasabi ni ano. Meron talaga no.
Yan.
Baon sa butas.
Okay, putik. So.
Ah.
Lupok. Lupok. Saan tayo? Laka. Eh. Laka. Baon.
Meron dyan, meron.
Baon. Hmm? Meron wala?
Meron, nagtakbo.
Hmm?
Meron.
Meron?
Panang mga dahon.
Meron idol?
Maliit kasi.
Oh, may nakita ka?
Oo, dito. Kaso lang.
Takbo?
Sumuko agad. Wala.
Hmm.
Wala man.
Isang piraso na tayo mga idol. Wala. Tara. Tara kung wala, lipat na.
Maliit kasi, maliit.
Tara. Tara idol. Lipat tayo dun mga idol. Doon tayo sa kabila. Baon talaga. Ha?
Ah. Sa gilid
Saan?
Sa gilid ng puno.
Hmm?
Sa gilid ng puno.
Ay, ay.
Basta.
Ito.
Tayo dun, meron pa.
Ha? Ah, nadaanan lang. Nadaanan lang. Okay, may na. Nadaanan lang, nadaanan lang.
Mga idol. Sa gilid ng puno. Lampas.
Para mo na ko chilo. Dalawa na. Yan kaya, tagat na. Yun. Yun, tatlo na.
Tatlo na tayo.
Tatlo na.
Oh, ito.
Hmm? Meron? Oh, meron.
Tignan mo. Okay. Laki.
Hmm?
Okay. Okay. Okay.
Okay. Okay. Okay.
Oh, idol.
Oh. Oh. Meron, meron. Baka, tara.
Idol. Patakbo siya sa ano. Paling.
Kaya. Ate. Ano lang.
Ayun.
Eh, baka makagat ha.
Ano to?
<laughs>
Sige, bitawan mo yung isa.
Yun.
Dah, idol.
Hmm? Saan?
Kaya hindi siya makita. Maliit na maliit. Lagyan natin ito ng dahon.
Hmm?
Lagyan ng dahon.
Oh, sige. Lagyan ng dahon para hindi magano.
Pagalitan siya.
Ah, yan. Yan, yan, yan. Oh. Saan? Ha? Meron, meron. Meron. Ah, eh, may na, may na, may na, may na, may na, may na. Kaya ito na natin, ano, kamera.
Kabaon pa, idol.
Dito.
Yun.
Oh. Malapad na bakawan mga idol, ang lapad na bakawan. Ang daming butas-butas oh.
Oh, dami-dami butas oh.
Sabi, ha? Maya na idol, maya na idol.
Idol, kutsilyo idol, hirap ito.
Kutsilyo, kutsilyo. Kaya,
Tago sa ilalim.
Idol, maya na ha, maya na idol.
Ah, dalawa pa idol.
Ha?
Dalawa.
Dalawa?
Dalawa lang isa.
Eh, maya na.
Oh, lagyan na.
Okay. Nagrabe laki idol.
Oh.
Ah.
Saan?
Dalawa piraso, dalawa.
Hmm?
Isa.
Ito, laki, laki.
Isa. Isa, isa.
Laki ah.
Isa.
Laki idol. Lah. Yun.
Kuy.
Oh.
Kuy.
Oh. <laughs> Talaga ng kahoy.
Oh, oh.
Hmm.
Idol. Ah, bakit po?
Hmm.
Lah, idol, may tao.
Ha?
Ha?
May tao.
Meron nga.
Ang tao.
Ah.
Bawal.
Sige, sige. Idol.
Puntahan ko muna.
Kunin mo muna mga idol. Yan mga idol, may nagsita sa atin. Ano muna idol, puntahan mo na. Tara, tara, idol, kunin mo. Puntahan muna natin.
Tao yun.
Mga idol, parang nagagalit mga idol. Puntahan natin. Tanungin natin.
Bawal siguro manguha dito.
Ha?
Bawal siguro manguha.
Tanungin natin, tanungin.
Idol, bawal pala dito idol.
Bawal pala dito mga idol.
Private pala itong area na to.
Private property.
Yung sabi mo bantay.
Sabi ng sikyo mga idol.
Baka daw maabutan tayo na may-ari.
Hmm.
Ayan.
Kahit daw magpaalam tayo mga idol kasi bawal daw talaga.
Buhay lang tayo eh.
Kaya pala maraming alimango.
Kaya pala maraming alimango. Eh, kasi private property pala ito mga idol. Hindi natin alam.
Baka malapit lang siya sa ano, idol.
Tara. Tara idol, uwi na tayo.
Hindi tayo nakaabot sa dulo. Yung may nagapukpok, yung pala ang bantay.
Kaya nga. Yeah, okay lang. Kung magpaalam din tayo mga idol, di rin talaga tayo magpayag. Kasi private property pala ito mga idol.
Ayan mga idol, daanan. Kalsada na pala dyan mga idol.
Kala natin walang bantay.
Kaya nga. Sana yung magano natin?
Kasing bahay.
Tawagin na.
Kasing bahay mga idol. Kaya kala namin walang bantay. Private pala ito.
Private pala <laughs> mga idol. Kaya pala daming, daming, daming alimango. Natulog, natulog makaya yung magano natin magsundo.
Saan na yung
Ay.
nagsabi na ayun pala.
Hindi nagsabi mga idol na <laughs> private pala dito.
Yung kasi nagdala sa amin dito mga idol. Akala namin walang bawal dito.
Kaya nga. Tara.
Yan o, dinadaan-daan lang sa walang damit mga idol. Dinadaan sa laki ng katawan.
<laughs>
<laughs> Yun, sabihan natin yung pagdating, bawal pala.
May dala pa namang ano mga idol, may dala pa namang baril.
Sikyo to, sikyo.
Sikyo, sikyo nga, sikyo.
Yung pala may akala ko yung narinig natin nagapukpok doon, yun pala yung bantay, yun pala yung gwardiya.
Yun ang bantay. Gwardiya nga. Sabi niya mga idol, kahit magpaalam daw tayo mga idol, bawal talaga. Sabi niya, kahit magpaalam pa kayo, bawal talaga dito mga idol. Kahit sinabihan ko na ano lang kami, nag-vlog. Tapos hindi talaga mga idol, bawal talaga. Baka siya yung mapagalitan.
Ayun na.
Yan na, magsagwa na.
Ayun na. Yan yung nagturo sa amin. Loy, ba't hindi mo sinabi na bawal pala dito?
Hindi ko alam.
Yan, sinita kami ng gwardiya. Private pala ito.
Uwi tayo.
<laughs>
Kaya nga yun, pinaalis kami. Sabi, kahit magpaalam pa daw ng may-ari, hindi daw pwede.
Uwi na lang.
Uwi na lang, uwi.
Ayun, kaunti lang nahuli namin, pero may pang-ulam na rin tayo.
Oo. Tara. Oh. <laughs> Ah, ba, iba ka rin yung mag-backing.
Saan naman eh?
<laughs> Tagahawak man. <laughs> Mura magituyo na nimo.
Kay bukya din eh. Are, are, ato, ano, ano. Okay ka na.
Yeah. Tara, ganyan lang. Eh, basa.
Sige, tara.
Eh. Tara, hindi rin pala niya alam mga idol. Nagturo lang siya, kaya pala hindi nagsama. <laughs> Agay.
Baham.
<laughs> Kaya pala hindi nagsama kasi bawal pala dito.
Bawal mga kapangit kasi dito eh.
<laughs> Tara, ge.
Okay, let's go.
Mga idol. Palang bukawan. Eh.
Grabe pa pala pukawan.
Yun o, yan ang service sa gwardiya.
Service mga idol. Oh. May malaking bangka din ginagawa dyan.
No, dahil kami 100 mo kukuno.
Oo, pasok talaga yung amihan. Lalo na siguro sa Kanipo. Sobrang lakas siguro ng hangin sa Kanipo. Kasi ang kubli-kubli na dito pero abot pa rin. Idol, siguro kung hindi siguro kaya pala nagdami yung ano no. Kasi bawal pala. Pero kung hindi siguro bawal, wala na, ubos na siguro yan.
Oo, marami siguro magpunta dyan.
Marami siguro nanguha. Kasi tricycle driver nga, alam na maraming ano.
Dulo.
Ha?
Hindi tayo nakabot sa banda doon.
Sobrang kapal na doon mga idol. Oh. Parang nakakatakot na rin din doon. Parang buhaya na siguro dyan. Eh. Mga hoy, mga hoy, dili. <laughs>
Ibalik naman ako sa buwan.
Okay.
Ang kuha man na sinit di ay, mga bangka. Ang sinit.
Kana.
Oo ka na, mga blue. Di siguro na maanod na.
Eh, guide lang, guide.
Anak na kain na kanina?
Wala.
Ay, di na na.
Guide lang, guide. Baka ma...
Ya, sagbot pre. Aw, kuat na.
Ano, idol. Tara. Yan mga idol. Tara. Saan sa Idol Charlie? Mga idol, uwi na tayo. Ah, dyan lang sana. Punta na tayo ng bayan ng Coron.
Ito ba?
Tara, hey.
Dito, gisita mi sa gwardiya.
Kisita mo?
Yan mga idol.
Bawal mag.
Ito yung makina natin mga idol. Yan, lutuin natin yung alimango.
Malapit na maluto.
Ito na, idol.
Wonders, wonders time.
Ano sauce? Idol Charlie. May kalamansi man dyan.
Sawawan. Suka na tuyo.
Yan na lang yung isabaw sa ano, pangalawang luto. Dami pang sabaw.
Sabaw yan sa Sprite.
Matud pa ni Apostolo. Matud.
Oh. Oh, tara. May hawa di, Andrea. Kain na tayo.
Yan, hoy. Ako dia.
Dito lang tayo.
Walang Pebrero yun eh.
Oh.
Tunga-tunga man yung
Yan mga idol, kain mga idol. Yan, dito tayo ngayon sa Coron.
Yan.
Kung may mga tao nga ako masugutan,
Seryo.
Kana ginasimutan nako ang baho ni Matilde. Naa si Matilde. Wa. Dako kabatuan og dagat ang sa